Welcome back sa ating panibagong video, and today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Sining by Dionela and Jay R. So sa kantang to, meron lang tayong five super easy chords mula intro hanggang outro na yan at hindi tayo gagamit ng capo. And shoutout pala kay Ormir sa pagpahiram sa atin ng kanyang gitara. So pinaset up na to at ang request niya ay gamitin daw natin siya sa ating video. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay six five four three two one. Umpisan na natin sa ating mga chords. Yung unang chords natin ay D major seven. So yung D major seven natin, dito tayo sa fifth fret. So one, two, three, four, five. Tapos yung ituturo natin, dito siya sa fifth string hanggang first string. Tapos ito naman ay sa fourth string. Ito ay sa second string. At ito naman ay sa third string. Ngayon kung nahirapan kayo sa ganito, pwede nyo naman ganito lang yung D major seven nyo. So ito ay sa second fret, so one, two. Tapos yung ituturo nyo dito siya sa third string hanggang first string. Yan na yung ating D major seven. So pag, sa, pag gagawin nyo to, yung strumming nyo, isasalin nyo yung inyong fourth string. Okay? Dahil ito ay D string. Okay? Tapos ang next chords naman natin ay B minor seven. So yung B minor seven natin, dito tayo sa second fret. So one, two. Tapos yung ituturo natin dito siya sa fifth string hanggang first string. Tapos ito naman ay sa fourth string. And ito ay sa second string. Okay? Tapos iuusog niyo lang dito sa fourth string or sa fourth fret. Yan na yung ating next chords, which is yung ating C sharp minor seven. So yung C, uh, C sharp minor seven natin, kagaya lang nung ating B minor seven, dalhin nyo lang dito sa fourth fret. Okay? Tapos ang next chords naman natin ay E minor. So yung E minor, sobrang dali lang nito. Dalawang daliri lang. So ito ay sa uh, fourth or fifth string. Tapos ito naman ay sa fourth string. Pero this time, pag ini-strum nyo, isasalin nyo yung lahat ng string. Okay? Tapos, ang last chords naman natin ay A seven. So, yung A seven, dito lang siya. Okay? So, yung A seven natin, ito ay sa fourth string, tapos ito ay sa second string. Okay? So, dalawang daliri lang din. And this time, ang strum nyo ay mula sa fifth string hanggang first string. Okay? So, strumming pattern naman tayo. Dito sa ating intro at yung ating unang verse, yung strumming pattern lang natin ay ganito.
Okay? So, paano ba yon? So, yung ginagawa ko lang doon ay strum ng pababa, tapos stop. Okay? Gagawin natin ng dalawang beses yon. Okay? Tapos, pero pag napunta kayo dito sa E minor at A seven, laging hati yung ating strumming dito. So, sa A minor, isang beses lang na, tapos A seven agad. Then, balik sa pinakaunang chords. Okay? So, practicein natin ng sabay-sabay yung ating intro. one, two, three, go. Okay? So, ganun lang siya. And then, pagka napunta na kayo doon sa ibang part, mag-iiba na rin yung ating strumming pattern. So, dito na tayo sa part na ikaw ay tila sining sa museyong di naluluma. So, yung strumming pattern natin dito, bibigyan ko kayo ng dalawang klaseng strumming pattern. Kayo na lang bahalang mamili kung alin dito. So, suggestion lamang to. So, yung unang strumming pattern natin ay down, up, up, down, up, up, down, down, up. So, paano ba yon? Ganito siya. And then, pag napunta kayo sa E minor, hahatiin ulit natin yung strumming pattern. So, sa E minor, down, up, up, tapos A seven agad nun. Down, up, up, down, down, up. Okay? So, tara, practicein natin na sabay-sabay itong strumming pattern na to. one, two, three, go. So, yung pangalawang strumming pattern naman na maisasuggest ko dito sa part na to hanggang patapos na yung kanta. So, ganito naman siya. Down, up, tapos stop. And then down, up, up, down, down, up. Tapos lilipat agad ng chords. Okay? And then again, pag napupunta kayo dito sa E minor, yung gagawin nating strumming pattern naman doon ay down, up, stop, and then lilipat agad ng A seven. Down, up, up, down, Down, up. Okay? So tara, practicein natin tong pangalawang strumming pattern na may sasuggest ko sa inyo. One, two, three, go. So para mas mabilis natin matutunan, practicein natin ng sabay-sabay yung ating intro, yung verse at yung ating unang chorus. So sa intro natin, papasadahin natin ng isang buong beses yung ating mga chords. Tapos doon sa ating verse, tatlong beses naman, at doon sa chorus. So sa chorus pa lang natin gagawin yung ating strumming pattern, yung tinuro kong dalawa sa inyo. Pero this time sa video ito, gagamitin natin is yung pangalawang tinuro ko sa inyo. So tara, sabay-sabay tayo. One, two, three, go. So, ganun lang siya, mula intro hanggang outro, ulit-ulit lang yung ating mga chords. Alam ko sa iba, medyo hirap pa yung ating mga bar chords, pero makukuha nyo rin yan. So, diba, sobrang dali lang ng kantang ito, at least limang chords lang at alam nyo na itong trending na kantang ito ngayon. At syempre, kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So hanggang dito na lang itong video ito. Muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.